Mga boss, good morning, good morning. So mapagpalang araw naman sa ating lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan na, nandito na tayo sa ano, pinagsusugaan natin kaya sa kalabaw natin, sa ginagatasan natin. Ayan, medyo malabo na rin dyan. Ayan, yung bulo sa inahin. O, dinala natin dito sa gawing dulo. Ayan, medyo mainit. O, para hindi mabilad mamayang tanghalian tapat. Pero ano naman eh, kahapon umulan na. Halos isang linggo hindi umuulan dito sa atin. Kahit umuulan, umaambon lang. Eh kahapon medyo malakas-lakas. Ayan na, di na tayo nakapag-vlog kahapon. Ano kami ni Boss Sandy kahapon sa likod. Sinabog natin yung ano, sinabog natin yung pataba doon sa ano, doon sa mga kalamansi. Saka nag-spray sana tayo nung ano, nung hapon, alas 3 na lang tayo nag-umpisa. Gawa ng may foliar yung pinang-i-spray natin. Hindi tayo natapos. Inabutan nga tayo ng ulan. Medyo malakas yung ulan kahapon eh. Kontra pabor eh nga. Pabor dahil nga tatalab yung patabang initsa natin doon sa kalamansi. Kontra naman dahil hindi tayo kaya rin po ano, nag-spray. Ayan, nauna na ako kay Boss Sandy para maisog nga yung mga kalabaw. Ayan o. Tapos ayan, dito sa may silong. Mamaya maano nila, madilim na. Ano, lusong muna kami sa Ortiz ni Boss Sandy. O, pagitang isang araw ngayon paglusong natin sa Ortiz, gawa nung may kalabaw tayo. Di pwedeng di lumusong ng ilang araw. <coughs> Ayan, tara tayo dito, antayin natin. Wala pa kanina doon sa ano. Sabi ko kay nanay, mauna na tayo. Magsusoga ng kalabaw nga. Ayan, lusong na muna tayo. Pasensya lang mga boss, medyo ano tayo, medyo malat. Hindi masyadong ganun ka 100% yung ano ng katawan natin. Minamalat tayo. Tapos masakit yung ulo. <clears throat> Siguro sa ano na rin, pawis, tapos maambunan tayo. Minamalat eh. <clears throat> Ay.
Masama ay nararamdaman ni Boss JJ. Tatamaan na naman yata tayo. Ng isang araw kasi. Maghapon tayo nandun sa likod. Naglinis doon sa mga halaman natin. Yun mga boss. Dito na tayo sa tabing ilog. Dito sa may bangka. Ayan, wala pa si Boss Andy. Antabayan natin ng konti. Ay. Wala tayo salamin ngayon ah. Kalimutan natin salamin. Ayan, hanggang tinihintay siya. Linis natin ng konti yung bangka. Masyadong maputik. Ayan. Lininis natin sa likod. Saka sa harap. Ayan. Yung itim-itim na yan, kalawang na yan. Kaya kailangan pag ano, pag na libre tayo. Pag di na tayo madalang na tayo lumusong sa Ortiz. Sabagay, basta hindi pa lulubog. At buhay pa yung mga sili natin doon. Kahit dalawang beses sa isang linggo. Sabagay, yung kalabaw na pala natin nandun. Kaya nga yung ano, baka makapag ano tayo ngayon. Makapag ano tayo ng pasapaw doon sa ano, sa farm 2. May gamot naman tayo. Makapag-spray tayo. Tapos mag-ano tayo ng pipitas tayo. Wala tayong gagawin ngayon. Alas 7 na. Alas 7:30, mag alas 8. Medyo tinanghali tayo. <clears throat> Ano, mga water lily. Ano kasi? Maagos na ilog. <clears throat> Minamalat ako. Ito parang pinibiyak ang ulo natin. Sakit. Yan mga boss. Dito na tayo sa farm 2. Yan, kumakapal na may damo. Tapos ayun yung ano natin. Nagkakahinog na. Oh. Ang daming bunga. Hindi natin mahagad. Pero may nakakuha tayong ano. May nakuha tayong bagong buyer. Ayan o. Ayan, mga pitasin na to. Nagpapapitas ng 10 bundle. Ayan o, ang dami. Hindi nga ganun ka ano. Hindi lang ganun ka lalaki. Pero may malalaki din o. <coughs> Ay.
Pipitas tayo ngayon mga 5 sako kung kaya natin. Kung ano, bukas na lang tayo mag-i-spray. Tanghali na rin. Ay ko, ano, daming bunga. Oh. Kitik sa bunga. 15 ang ano ng buyer natin nakuha. 15 kuha. Madaming bunga. Kung bukas magpapapitas ulit siya. Ano natin si Queen Chick. Para may kasama tayong pipitas. Ano, naninilaw na iba. Daming bunga, oh. Daming bunga. Kailangan naman ano to. Malitingan. Ayan mga boss sa ilalim mo. Oh. Namumuti. Dami. Yan po. May nahihinog na nga yan. Kaya kailangan maano na. Lalaki oh. Oh. Alas gapalad. Yung haba. Si Boss Andy nag-init ng tubig. Madamo na naman. Lakas lumaki ng damo. Nauulan lang kasi. Ayan. Ano. Lumapa na to. Yan oh. May pataba yan. May patabang nakabili. Tapos ito yung palay natin. Yan, may mga stem borer. Pero wala pa naman palang ganong ano, maninipsip. Pero maano no? Medyo nag-aano na siya. Medyo pumupula na. Yung palay natin. Ay, meron din. Madalang. Kung ano, bukas lang tayo mag-aano. Yan yung inano namin ni Boss Andy. Pero na-scatter namin pagitan. Ay, pilapil. Bukas na lang tayo mag-ano, mag-i-spray. Pipitas na muna tayo ngayon. Mahigit 100 kilo yung pipitasin natin ngayon. 10 bundle doon sa bago. Tapos, isang sako kay Kuya Pantin, isang sako kay Kuya Bong. Tatlo na yung bayar natin ngayon. <laughs> Dami natin bayar, no? Wala, mabawasan yung mga bunga niya para malitingan. Ayun, nagsisipagdapa. May pusa. Ayun, oh. Nagsisipagtaba, gawa nung pitik sa bunga. Ayan, oh.
Puro bunga. Dami. Boss, nagbablog nga pala tayo. Ayun. Bali, nakaano na tayo. Isang sako. Saka may ano din si Boss Andy doon. Sa dulo. Mga dalawang timba pa siguro yun. Ayun, bali, 5 sako yung ano natin ngayon. Pipitasin natin. Hindi naman tayo nagpaandar ng makina. Umulan naman din kahapon dito. Medyo malakas din. Basa yung lupa eh. Ay, Boss Andy, inom muna tayo. Eh, lamig. Ay, sanang unang pumitas tayo, medyo ano, malamig. Makulimlim. Pero ngayon, umano na may araw. <clears throat> Ano muna yung ano, papalit tayo ng damit. Naubo na tayo. <clears throat> May sabit! Magpahinga na tayo. Palit tayo ng damit. Basa na yung ano natin. Panloob saka yung ano natin. Natutuyo kasi ano. Nagpalit muna tayo. Yan. Medyo kumulimlim ng konti. Baka makaisang sako pa tayo bago kumain. Ay, naka. Yan, mga boss. Nakalimutan natin, nagpa-vlog pala tayo. Ayun, nakakain na pala kami ni Boss Andy. Ulam namin. Ayun. Kalderetang manok. Tapos tayo kumain. Nakain na tayo. So ayun, naka-apat na pala, ano pa na tayo. Apat na sako. O, dalawa pa niyan. Nagpahabol ng isang ano si Kuya Pantin. Dapat 5 na yung pipitasin natin. O, nagpahabol ng isa si Kuya Pantin. Yung ano daw, kalahati na eh. Isa't kalahati na ipipitasin natin yan. O, pagkapahinga natin. Punta muna natin yung mga kalabaw. Para mamaya dire-diretso na tayo. Ay. Sinisipon saka inuubo. <clears throat> Hirap yung ganito. Sakit sa ulo.
<coughs> Excuse me po. Ayan mga boss. Sinipat na natin si Magda dito. Biglang buhos ng malakas sa ulan, no? Ayan. Sinipat natin dito dati. Biglang buhos naman yung malakas sa ulan. Ito tayo na. Para makapunta natin si Magda. Sa kubo. Umuulan na. Lakas! Ayan mga boss. Biglang hinto naman. Biglang ulan, tapos biglang hinto. Ano muna tayo dito sa ano? Sa 4 na hektarya. Ay, wala na mag-iitik dito. Lumipat na. Bumalik muna doon sa ano daw. Doon sa may banak. Walang ulan. Palay natin. Tapos, dito wala mang ulan, no? <laughs> Doon ang galing. Doon sa ano na yan. Sa Santa Isabel, ayun, no? Mamuti. Ayun yung ano natin. O kung ano siguro. Isang ano na muna. Punuin natin yung ano. Punuin natin yung isang sako. Para di tayo masyadong gabi. Yun, mga boss. Umulan. Ayan. Muna tayo. Nagpapatila. Ano lang namin. Dalawang timba pa. Ano lang natin yan. Isang sako. Pupunuin na lang natin. Limang sako na lang ipupunuin natin. Yan nga, patay. Isa sako na lang. Yan, malalaki naman yung ano, seed. Yan, bali 5 sako yan. <clears throat> Hindi mo na lang. Pupunuin lang natin mamaya ito pag katapos ng ulan. Yan o, namumuti gawi dyan. Namumuti! Oh. Ulan. Lakas. Tapos medyo maalon dahil malakas din yung hangin.
Boss, sumupa na. O, punain muna namin boss Andy itong ano, isa sako. Mga kulang tig isang timba. Wala nang ulan. Ganun mga boss, limang ano yan. Aga tayong uwi. Papalastik pa natin sa bahay na. Papauwi na kami ni Boss Andy. Bukas na lang ulit. Yun mga boss, uwi na tayo. Oh, huminto na yung hangin sa kayong ulan. Pero alas 3 pasado na. Hindi pa tayo pwedeng gabihin. Pa-plastic pa tayo ng ano, ng sili. Ah, alay pa na kuko ko na boss. Asan?
Bitbit mo po nga.
Ha?
Bitbit mo nga. Kaya andyan na ito ko.
Wala. Ayan mga boss. Yung binigay natin sa isang bayan natin, bali 95 kilos yung good. Pinatanggal kasi yung mga kulot. Saka 14 kilos na yung kulot saka medyo maliliit, tinanggal natin. Hindi natin sinama. Yung puro good lang yung pinaano natin. O ayun. Medyo maaga pa naman. Mataas pa naman si Haring Araw. Mag-ano tayo? Tawag dito. Pipitasin natin talbusin dito sa likod. Kahit mga 10 kilo lang, tigti 30, de may 300 din tayo. Pandagdag, panggastos. Yun mga boss. Sumobra yung natalbos natin. Ito, nasa ano siguro to, 15. Tapos yung nandun sa kabila, nasa apat pa yun. Kulang 20. Papagalitan na lang tayo ni Kuya Bong yan. Sabi mga 15 lang kaya 10. Ayun. Malanggam mo. Yung mga langgam mo. Yung iba, inaano lang namin yung mga langgam. Kaya kailangan maano rin yan. Spray. Para matanggal yung langgam. Saka para hindi mangulot. Yan ay ano natin mga boss. Yung nalinis natin, talbos natin. Ayan. May meron din ah. Yung unang ano yun, nalinisan. Ayan, ano niyan yan. Napatabaan rin. May ano pa doon. May mga 4 na kilo pa yun. Nasa 20 siguro yung talbos natin na yun.